Welcome back to my channel mga kaspotters. Sa pinakalas na video ko, tinuro or diniscuss or pinag-usapan or shinare ko sa inyo yung tungkol sa history ng Diplomat Hotel sa Baguio City. Sa video na ito, alis muna tayo sa video tungkol sa facts at balik tayo sa video tutorials, at ang pag-uusapan natin sa video na ito ay kung papaano i-recover yung Gmail account natin kung wala na sa atin yung mga phone numbers natin or kung nawala na yung mga SIM cards na naka-associate doon sa Gmail account natin. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share, and tap the notification bell down there para ma-notify ka sa mga upcoming video tutorials ko pa. So without further ado, let's get started after this intro.
Good day everyone, I'm Jed. I upload facts, research stories about any topic. If you like these kind of videos, please subscribe to my channel to be notified when I upload new videos like this. So, let's get started.
Paano nga ba i-recover ang ating Gmail account kung wala na yung mga phone numbers or yung mga SIM cards na naka-associate doon sa Gmail account natin? At pag- pag-uusapan din natin dito ngayon kung ano yung mga requirements para ma-recover natin yung Gmail account natin at yung phone number mismo na nawala na or nasira. Meron na akong video na tungkol dito ng part one, ilalagay ko na lang dyan. Pero yung video ko kasi na yon, medyo hindi masyadong klaro at medyo malabo yata yung audio. Kaya uulitin ko siya sa part na to bilang part two at medyo mas papaikliin natin para mas maintindihan at para mas maging klaro sa lahat dahil marami nagtatanong kung paano ba ma-recover yung kanilang mga Gmail account na nawala na, yung mga lost SIM card or mga broken SIM card or defective SIM card na yung mga number nila is associated doon sa Gmail account nila. Paano nga ba? Pag-usapan natin yan sa video na to. Unahin natin yung mga requirements para sa pagre-recover ng SIM card na nawala na or nasira para ma-recover din natin yung ating mga Gmail account. Kasi di ba yung SIM card or yung number natin associated doon sa Gmail account natin. Once na ilalogin natin yung Gmail account natin, nagsisend sila ng security code or one-time passcode na isinisend doon sa number na yon. Hindi na natin mailalagay yung passcode, hindi natin ma-insert kasi nga wala na sa atin yung SIM card. Ito ang mga requirements para ma-recover or para makuha uli natin yung mga numbers na SIM card ninyo na nawala na sa inyo. Requirements number one, Affidavit of Loss. Ang affidavit of loss ay kinukuha sa mga notary public or sa mga law offices at ito ay nagkakahalaga ng two hundred fifty pesos to three hundred pesos depende sa lugar kung nasaan kayo nakatira. Dito kasi sa amin, two hundred fifty pesos lang per, per set siya, two copies na yon. Bali dalawang sets yung ibibigay sa inyo. Yung isang set itatabi nyo, yung isang set ayun yung dadalhin ninyo doon sa center or sa Smart or sa Globe Center na pagdadalhan ninyo. Mamaya, sasabihin ko, i-discuss ko kung saang center, kung anong center ba yung sinasabi ko ngayon. Requirements number two. Of course, dito sa Pilipinas, lahat ng transaction na kailangan natin gawin, kailangan natin ng valid I D. Valid I D, hindi expired, hindi I D ng kapitbahay, hindi I D ng kamag-anak. I D mo mismo, ikaw, yes. Ex-, uh, I D na hindi expired at dapat yung I D na yan is primary I D to make sure na ma-approve yan pagpunta nyo roon sa center kung saan ninyo isasubmit. Requirements number three, SIM bed or SIM card. It's either kung alin sa dalawang yan, pwede ninyong i-, ibigay as proof of requirements na kayo talaga ang gumagamit ng SIM card na nawala or kayo talaga yung may-ari ng SIM card na yan na nawala. It's either, uh, Smart man yan o Globe man yan, kailangan mag-provide kayo ng SIM bed or SIM card na pinanggalingan ng SIM card nyo na yun mismo. Paano kung matagal na nawala yung SIM bed or yung SIM card? Walang problema dahil marami pa tayong ibang option. At yung option na yon ay papasok sa requirements number four. Requirements number four, online transactions. Kung Smart user ka o yung Smart yung SIM card na nawala mo na gusto mong i-recover, kailangan meron kang Paymaya application or dapat associated ito rin sa Paymaya application ninyo, yung number na yun na nawala, kasi ipapakita nyo doon sa center na yung, yung number na yun is associated dyan sa Paymaya na yan. Siyempre, ang mangyayari, hindi nyo malalagin yung Paymaya ninyo kasi nga hindi nyo na malalagay yung one-time passcode once na mag-login kayo sa Paymaya app, di ba? Hindi kayo makakalogin, walang problema. Ang importante lang, makita lang ng center o yung staff sa center kung ano yung, uh, yung application ng Paymaya na number ninyo na associated doon talaga sa, nawawa, sa nawalang SIM card na gusto ninyong i-recover. Ang key dyan, ang key, ang idea dyan is meron lang silang magkaroon, magkaroon lang sila ng idea na yung number na yun is associated sa application dyan sa Paymaya na gusto nyong i-recover ulit. And kung Globe users naman kayo, syempre, usong-uso na ngayon ng Gcash. Kung Globe users or Globe yung SIM card na nawala ninyo at gusto ninyong i-recover or nasira yung SIM card, syempre, kailangan meron kayong account sa Gcash. Ganun din, same goes with Paymaya. Kung hindi na kayo makalogin dyan sa inyong SIM, I mean sa Gcash app ninyo, syempre hindi nga kayo makakalogin kasi nga hindi nyo na matatanggap yung one-time passcode dahil nandoon yun isisend ni Gcash sa nawalang number. Okay lang yan. Ang importante, may papakita nyo lang dun sa center or sa staff ng center na yung Gcash na yun ay hindi nyo malogin dahil nga yung number kailangan ninyong i-recover at yung SIM card kailangan ninyong palitan ng same number. Ano-ano naman ang mga dapat gawin? Una, Kung Smart user ka or Smart SIM ang nawala sa'yo or yung Smart na gusto mong i-recover, pumunta kayo sa mga S M malls kahit saang branches ng S M, kahit nasaan lugar kayo. Pumunta kayo sa mga S M malls, usually nasa last level siya o pinaka third floor siya ng mga malls, depende kung anong level siya. Basta sa lahat ng mga S M malls, merong Smart Center. Doon sa Smart Center, itatanong nyo lang sa guard kung papaano mag-recover ng SIM card na gusto nyo kamo uli ibalik yung same number nyo pero yung SIM card nyo nawala na. Ngayon, tatanungin kayo ng security guard kung may requirements na ba kayo. Siyempre, sasabihin niyo wala pa. Pag sinabi nyo wala pa, bibigyan kayo ng security guards ng list of requirements at yung list of requirements na yun, nasabi ko na kanina. Pero magandang pumunta muna rin uli kayo kasi baka nowadays, updated na yung requirements nila at baka bago na yung mga requirements na kailangan nila. Ngayon, kung Globe user naman kayo at Globe yung SIM card na nawala ninyo at gusto niyo i-recover, same goes with the Smart SIM card. Pupunta rin kayo sa mga S M malls or S M Super Malls kung meron dyan ang mga Globe Center. Siyempre, pag Globe, Globe Center kayo pupunta. Pag Smart, Smart Center. Same din, ganun din yung process. Itatanong nyo rin sa guard yung requirements. And then, pag binigyan kayo ng list of requirements, kukumpletuhin nyo lang yung requirements na yon and then go back anytime at your convenience kapag nakumpleto nyo na yung mga requirements na nakalista doon sa ibinigay sa inyo ng security guard. Halimbawa, tapos nyo nang makumpleto yung requirements ninyo. Pwede kayong pumunta kahit kailan, kung kailan nyo nakumpleto yung mga requirements ninyo. Ngayon, kung nakumpleto nyo na, pupunta na kayo, syempre pipila rin kayo doon, and then may papafill out sa inyo mga forms, katunayan na yung SIM card na yon ay sa inyo at yung ang, lo, ang irereklamo, I mean, i-complain ninyo is lost SIM card or defective SIM card. Kung lost SIM card, syempre wala na tayong mapapakitang SIM card. Ang papakita na lang natin, SIM bed, yung pinanggalingan ng SIM card na nawala. Ngayon, kung wala na rin yung SIM bed, yung sabi ko nga kanina, may option pa kayo, yung Paymaya or Gcash na online transaction, pwede nyo rin ipakita yan sa kanila. Paano naman kung yung SIM card is defective or konti na lang, parang maliit na lang, naputol na siya, at ang nakikita na lang is yung parang yung silver or yung copper niya? Pwede nyo pong dalhin yan kahit sobrang liit na niyan as long as meron pa silang proof na may SIM card ka na hindi na gumagana or defective na yung SIM card mo kung nandiyan dyan pa sa'yo. Pero kung nawala na, meron kayong ibang option kagaya nga ng online transaction na Paymaya or Gcash at yung SIM bed kung meron pa kayo. Ngayon ang tanong, paano Jed kung lahat yon wala na? Imposibleng lahat yon wala na. Naniniwala ako na makakalogin or meron pa kayong Gcash application or Paymaya application para ipakita sa kanila or sa staff ng center na meron kayong application na associated doon sa number na nawala. Yun nga lang, hindi nyo na malogin yung application kasi nga hindi nyo na mai-input yung one-time passcode kasi yung one-time passcode isinisend doon sa SIM card na nawala. And wag na wag nyo pong kakalimutan magdala ng valid I D And to make sure, kagaya ng sinabi ko kanina, primary I D na po ang dalhin natin para makasigurado tayo at maiwasan natin ang pagpabalik-balik dahil minsan hindi po sila tumatanggap ng secondary I D, only primary I Ds are accepted sa mga ganong transaksyon. At syempre yung affidavit of loss, kailangan po natin kunin muna yan, kumuha muna tayo niyan sa notary public or sa law offices na kailangan notarize siya at kailangan yung reason is SIM card lost, yung kailangan ilalagay yung reason doon. Tatanungin naman kayo dyan ng attorney na magno-notarize kung para saan nyo gagamitin or kung anong purpose. So halimbawa, nakapag-submit na kayo ng requirements, nandoon na kayo, nakapag-fill out na kayo sa center ng mga forms na kailangan ninyo, mag-aantay lang kayo doon ng fifteen to thirty minutes para bigyan kayo ng bagong SIM card. At ang magandang bagay dyan, yung SIM card na yon ay same sa number na nawala. Same sa number na gusto nyong i-recover, same sa number na hindi nyo nagagamit kahit gaano pa katagal yan. Pero wag naman sobrang tagal, like two years na, three years na, pag ganun na, wala na siguro silang magagawa dyan. Pero itry nyo parang itanong kasi in my case, six months pa lang na nawawala yung SIM card ko at saka ko siya nilakad. Pero kung one year to one year onwards, hindi ko lang alam. Magandang bagay, itanong nyo na lang sa center kung pag matagal ba or more than six months ba is kaya pang i-recover. Pero alam ko naman sa teknolohiya natin ngayon, walang imposible, kailangan lang tiwala. Okay? So yan mga kaspotter, sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. At kung nakatulong sa inyo ang video na to, please don't forget to subscribe, like, and share it. I-share nito sa inyong mga friends and relatives and family para makatulong din sa kanila sakaling may ganito silang issue na kagaya natin. So maraming salamat mga kaspotters. Hanggang sa muling pagkakarinigan at pagkakanooran. Stay safe and have a great day.